Hi everyone, my name is William Palima, the Abaca King. Good morning, good afternoon, good evening all over the world. Before we start our video, don't forget to follow, like, and share. At huwag kalimutan mag-comment at saka mag-subscribe na din sa aking YouTube channel, The Criswil Abaca Farm Vlog. So for today's vlog, ipapakita ko sa inyo mga ka-farmers ang aking abaca farm. So magsusurvey tayo ngayon ka-farmers. So ready na i-harvest, kaya stay tuned, keep on watching, coming up. Mga ka-farmers, ito na yung aking abaca farm. Bagong linis yan mga ka-farmers. Oh. Kita nyo? Yan. Diyan. So, anim na variety ang aking abaca dito na tinanim. Yan. Kita nyo yan mga ka-farmers. So, i-documented ko to mga ka-farmers ang aking abaca. Kasi ngayon ko lang siya makikita kasi pinasok na siya ng virus. Kaya i-dokumento ko dito ang aking abaca farm. Yan, lilinisan. Bagong linis yan mga ka-farmers. Kita nyo? Yan. Mula dun sa baba. Dito. Yan, itutour ko lang kayo. Kasi sa Lunes mag-harvest kami. Yan. Yan dito. Yan, dun sa baba. Yan ang aking mga abaka. Yung variety niyan mga ka-farmers ay Tagpaayaw Him. Rin dito, yung Balingon variety. Yan, kita nyo. Yan dyan. Lalaki ng mga dahon. Saka dito. Yan. Yan, Tagpaayaw Him. Kita nyo Tagpaayaw Him? Yan o. Yan. Bagong tabas yan mga ka-farmers. Yan. Kasi maganda talaga yung abaka na bago mo siya i-harvest, ano, tabasan mo muna yung mga damo. Yan. So ito yung Balingon variety mga ka-farmers. Kita nyo? Yan. Mga dahon. Yan. Lalaki ng mga dahon mga ka-farmers. Yan dito. And then, punta tayo sa baba.
Yan. Balingon variety. Yan. Saka dito sa baba, maraming laylay. Tagpaayaw him. Yan. Tagpaayaw him yan, mga farmers. Oh. Dito, yung bagong tabas. Yan. Diba ang ganda tingnan yung abaka pag malinis? Dito, yan. Tagpaayaw him. Din sa baba. Kita niyo sa baba. Yan. Mga tagpaayaw him. And then ito, laylay yan. Yan o. Laylay. Ito yung laylay. Lalaki ng mga puno, mga ka-farmers. Yan. Yan, laylay yan. Yan. Ito yung pinakamalaking puno. Yan. So dito ko papakita ang aking abaca farm. Yung mga bagong tanim. Yung mga bagong tanim ko yan, mga farmers. Tapos nilagyan ko na rin ng ano, tinaniman ko siya ng saging para alternate. Yan. Yung mga bagong tanim ko. Kita nyo? Mga bagong tanim. Yung mga dahon niya. Ito, mga ka-farmers, ang lalaki ng mga puno. Yan. Yan. Dito, dun sa taas, may mga bunga na din doon. Yan.
Yan. So yan ang tagpaayaw him, known as Inusa. You know, Inusa or may international name to eh, Manila Hemp. Kasi yung abaca na Manila Hemp nakarating na sa Ecuador. So yan mga ka-farmers, tapos na kaming naglinis. Pangatlong araw na yan. So tingnan nyo yung abaca farm ko mga ka-farmers. Litaw na litaw na yung mga puno ng abaca. At saka napakagandang tingnan. At saka napakagandang pagmasdan mga ka-farmers. So pag mag-invest ka ng abaca, yan na. Mag-harvest ka na. So within 2 years, pwede nang harvestin ang abaca mo. So tingnan nyo mga ka-farmers, anim na klase yung variety sa aking abaca farm. Yan. Tingnan nyo ng mabuti. Yan, at saka magandang linis, maganda pag malinis. Yan o. Tingnan nyo. Ang ganda. So yan mga ka-farmers, ang aking abaca farm. So maraming tanim na abaca. At saka in-alternate ko siya ng ano, saging na latundan. Kasi may nakapasok na na bansitap sa aking farm. Alam mo naman yung bansitap, ang bilis. So that's it for today's video. I hope you enjoyed. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye.